Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Natiklo at nahuli na nga itong si uh, David ng mga kagrupo nitong ngang si Santino, at ngayon ay nalaman na nga ni uh, Angkong Lucio ang katotohanan ito ay kapatid nga nitong si Santino. At nasabi nga ni Edwin na kinakailangan ng tapusin ang kanyang kuya dahil ito nga ay uh, dikit na dikit sa kanyang amang uh, pulis na ito ngang si Rigor Di Magiba, kung kaya't dito ngayon ay ipapasok nga nila sa loob ito ngang si uh, David upang parusahan nga sa kanyang ginawa na ang buong akala nga niya ay tutulungan siya ng kanyang kapatid na si Santino. At dito naman ay pinagdesisyon na nga itong si uh, Santino ni Angkong Lucio kung ano ang dapat na gawin sa kanyang kapatid. At nasabi nga dito ni Angkong Lucio na ikaw na ang siyang bahala at nasa kamay mo ngayon ang kaligtasan ng iyong kuya David. Habang ito namang sila Tanggol ay pinaghandaan ang kanilang plano na pag-double cross sa mga ka-business partner nito ngang si Miguelito, at ito ngang si Oweng ang siyang kanyang nautusan upang maglagay nga ng mga tracking number sa mga sasakyan na kung saan nga ay uh, ito ang naisip ng paraan nito ngang si uh, Jesus Nazareno Montenegro para nga masundan nila kung saan patutungo ang kanilang uh, ido-double cross upang mabawi nga ang droga at makuha ang mga pera na siya ngang gagamitin nito ngang si Tanggol upang maibigay tulong uh, sa kanilang lugar sa San Dimas sa Quiapo. At habang ito namang si Divina ay uh, pinaghandaan ng husto ang uh, kanilang uh, rising car at ang kanilang talagang pwesto na nabilib naman ito ngang si Miguelito dito nga kay Tanggol na hindi niya sukat akalain na ganun pala ito kalaki ang kanyang negosyo at ganoon din pala siya kayabang tao na hindi niya nga sukat akalain na malalamangan pa siya nito ngang si Tanggol. At dito naman ay makikilala nga at ipakikilala nito ngang si Boss Divina ang isa sa may pinakamalaking negosyo sa Maynila. Nang ipakilala nga siya si Jesus Nazareno Montenegro ay nagulat nga ito nga nga ipinakilala nito ngang si Boss Divina na isa sa pinakamay malaking negosyo sa Maynila. At nasabi nga niya na ang mga Montenegro ay makapangyarihan at isa sila sa pinakakilalang tao dito nga sa Maynila. Kung kaya't dito ngayon ay talagang iginagalang na ang dating Tanggol Na minamaliit lamang ng kung sino, ngayon ay tinitingala na at kilalang kilala dahil sa daladala niyang apelyidong Montenegro. Kaya guys, napakarami pa nating mga dapat abangan dito nga sa susunod sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!